Dinadala ko sa init ng bisig mo.
Pag natapos ko na to, maaalala ni Dadudes yung love story niyo, Maming. Lahat ng napuntahan yung lugar sa kayang motor na to, matatauhan siya. Titigilan niya rin yung Beverly na yun.
Akala ko, makina lang inaayos mo. Pati pala puso ni Daddy, inaalay mo na rin.
Hindi mo ko maiintindihan, ate.
Aya, kinikilala lang ni Dadudes at ni Tita Beverly ang isa't isa. At kita ko na masaya si Dadudes.
Walang makakapantay sa pagmamahal ni Maming kay Dadudes. Kaya yung feelings ni Dadudes para dun sa Beverly na yun, mali yun!
Aya, sino ka ba para manghusga ng tama at maling pagmamahal? At bakit ba pinipigilan mo si Dadudes na sumubok magmahal ulit? Ikaw ba, nagmahal ka na ba? At sigurado ka bang tama yung sayo?
Ayoko nakikita nag-aaway kayo dahil sa akin. Minsan, kapag nakapanood ako ng nakakatawang video o kakaibang balita, bumabaling akong ganito para i-share yung naririnig ko. Pero bigla ko ma-realize na wala pala akong kasama. Hindi ko kailanman makakalimutan ang maming. At hindi ako maghahanap ng kapalit niya. Pero syempre, balang araw, aalis kayo dito. Bubuo kayo ng sarili niyong pamilya. Tapos ano, maiwan ako dito. Ayokong maiwan at tumanda mag-isa.
Dadudes!
Okay na to.
So, di ka na babalik?
Bakit? May papagawa ka pa ba? Dalhin mo na lang dun sa shop.
Actually, in a few weeks, aalis na din ako. Mag-aaral ako sa Manila. Automotive engineering.
We? Hoy, dream course ko rin yun! Kaso nga lang, ano, walang budget. Wala pa.
Sa hindi inaasahang pagtatagpo ng mga mundo, may minsan lang na natugtong, damang-dama na ang ugong ito.
Sama ka sa akin, Aya. May kilala akong mag-sponsor ng scholarship.
Ba't di papatulan ang pagsuyong nagkulang?
Tutulungan kita mag-apply.
Tayong umaasa.